Continue tayo sa ating travel mga amigo at syempre andito pa rin tayo sa bayan ng Pio V. Corpus. At uy, may motorcycle pala dito, Rusi Motorcycle mga lodi. Yan, tingin-tingin muna tayo dito mga lodi, ano. Tingnan muna natin tong mga motor nila at syempre tingin tayo dito ng mga second hand na motor. At kung ikaw ay naghahanap ng motorsiklo na second hand, ito, panoorin mo yung video natin mga lodi. Yan, dahil andito tayo, tingnan muna natin to mga amigo. Ay, si Idol Gali, di Gali, di, oh. Ikaw ang nakabantay di.
Okay, ang sales na din, nakalit.
Nano nimo mga repo di na barato?
Puro nila scooter lang kuan din.
Mga pira na amount?
O ano, pag pila, lot, pila kay kuan nyo sa inyong scooter drillo? 3,000, 4. Scooter ninyo, pila kay mga aproba na?
Cash?
Cash? Sa cash?
Wala pa, paproba na pa mo.
Ah, aproba na pa kaya binawag ang sulti niya ay.
4.
Murag nasa, oh, nasa 4.
4? Hain daw, boss.
Kaya may mga damage ang mga
Oh, pero kaya pa payoson. Ini? Kaya pa ini padalagan ni Noknok?
Itag ko na ni kitid oh.
Ha? 4. Hain pa ni ba?
Ana.
Ini? Kaya lang, for approval pa.
Oh, approval pa.
Sayang.
Mga estimated nila.
Ha?
Estimated nila price.
17? Ah, estimated pa lang.
Estimated price nila.
Ah, okay. Ayos ah. Amo nang duwa na available.
Upat.
Ay.
Kaya
Ay, nanupat.
Ano?
Oh, Pidas na lang nimo.
Ini nagdirikit?
Ay, bulto.
Ha?
Pagkabilog ba? Ang yung na to, oh, example lang, mga 15 ba? O nga na, dos.
15 upat ka bilog.
Kabilog, oh.
Upat daw, for approval pa. Upat for approval, tapos free na itong dulaw. Itong dulaw, sir? <laughs> Oh, mga idol, sa mga naghahanap dyan ng motorcycle na second hand, andito, punta kayo dito sa Rusi Motorcycle sa Pio V. Corpus. May available dito na apat na unit na scooter. Nagkakahalaga ng 4,000 pero for approval pa daw, ano. At sabi ni sir, advice niya, mas makakatipid ka kung bulto. Ayan, sa apat na unit, makukuha mo lang sa 15,000 kung maaprobahan daw, no? Ayan, so hindi ka nalugi dyan po. 15,000, apat na unit. So bali, may dalawang unit ka lang dyan na mabuo tapos makondisyon mo. Eh, okay na yan mga lodi. O kaya naman yung apat makondisyon mo, edi hindi ka nalugi.
No, pwede mo pa mapagkitaan 'yon mga amigo. Pwede mo ibenta yung tatlo tapos yung isa gamitin mo. O kaya naman kahit dalawa lang na unit, mabuo mo yan, mapatakbo mo lang, hindi ka nalugi dyan mga lodi sa halagang 15,000 pesos. Baka yung 15,000 pesos mga amigo, mababaan pa yan, ano? Kasi for approval pa naman yung 15,000. So baka malay mo yung 15,000 maging 12,000 na lang yun o 13,000, o di ba? At ang kagandahan doon, pag naayos mo yung <laughs> apat na yon, wow, laking pera nun mga amigo, lalo na kung negosyante ka. Pwede mo ibenta yung iba mga amigo. Halimbawa, ibenta mo halagang 10,000 yung isa, tapos nabuo mo yung apat, oh, may 30,000 ka. O kaya naman, mabuo mo yung tatlo, benta mo yung dalawa, o may 20,000 ka. Hindi ka nalugi mga lodi. Yan, sa mga interesado dyan, punta kayo dito ano, para makita nyo yung unit sa Pio V. Corpus. Ayan, Masbate lang. Ayan mga lodi. At syempre, continue tayo sa ating travel. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe kasi lagalag tayo mga amigo. Ayan, lahat ng madadaanan natin, binablog natin yan. Kaya kung gusto mo masubaybayan yung ating mga upload, follow and subscribe mga amigo. Ayan o, at syempre continue tayo sa ating travel. Papunta naman tayo ngayon sa bayan ng Esperanza. Yan, bahala na kung saan tayo makarating mga amigo. Basta lahat na madadaanan natin, iba-vlog natin yan. Ayan no. So nga pala, shoutout sa ating mga kababayang Masbate dyan ano. Mapaluzon, Visayas at Mindanao man, mega shoutout. At sa ating mga kaibigan, yan, shoutout na lang sa inyo mga amigo. Wow, ang gaganda na pala dito, oh. Laki na ng pinagbago ng bayan ng ano, Corpus. Yan, may mga resort na dito na mga magaganda mga amigo. Kung gusto nyo maligo dito, punta kayo dito sa bayan ng Corpus. Shoutout na lang sa bayan ng Pio V. Corpus mga amigo. Kung taga rito ka, amigo, shoutout na lang sa inyo. At syempre, andito na yung bayan nyo. Yan, binablog na natin. Wow, ang ganda talaga ng panahon ngayon mga amigo. At syempre, ang ganda ng kalsada dito. Simentado na mga amigo, hindi katulad na dati na rough road pa. Ayan, no. At shoutout na lang sa ating mga kababayang content creator, ano, mga Masbateñong vlogger. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo. At kung gusto mo pala magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog, na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!